Hello mga mamshi! O ayan, eto na po yung aking parcel. So, samahan niyo po ako mag-unbox. Umorder po ako sa isang online seller ng mga gold. So, let's go guys. Let's check it. Mga mamshi, kung talaga nga po bang ito ay legit. Let's go!
Ayan mga ma'am, so far, legit naman po yung seller na napag-orderan natin nitong ating 18 karat gold. So, mga lightweight lang po siya mga mamshi. Kaya mura ko lang po siya nabili. So, kumpleto naman po yung mga dineliver sa atin at yung in-order ko po talaga, yun po yung dumating. So, eto po yung earrings. Ayan, stud earring po siya. Ang cute niya. So, tamang-tama po ito sa mga babies or sa mga kids. Ayan, maganda sa kanila. Pero pwede rin naman natin gamitin. O, di ba, pang araw-araw natin, mga moms. So, kaya po pala ako bumili ng mga gold. So, first time ko lang po nag-vlog. Pero meron na po talaga akong mga naipon na gold for investment. Kasi maganda din pong i-invest ang gold. So, ayun yung nakita nyo kanina, yun yung singsing na in-order ko. So, ang cute po niya kasi solid kahit maliit. Hindi po siya nadideform, hindi kagaya ng dati kong na-order na dideform. Ayan, kaya dinispose ko na, sinangla ko sa Palawan. <laughs> Ayan. Tapos, eto naman po yung necklace na na-order ko. Ayan, lightweight lang po siya at medyo manipis. So, hindi po siya advisable na gamitin araw-araw, ano. Pag may mga okasyon, ayan, pwede natin siyang isuot. So, ayan mga mams, mura ko lang po nabili ito, nasa 5,300 po lahat. Ayan. So, kayo mga mamshi, mag-invest na rin po kayo ng mga gold kasi tumataas po ang per gram ng gold. Thank you mga mamshi for watching. See you on my next vlog. Thank you. Bye!